Sir, ano pong pangalan niyo?
Paterno, Forte, Junior.
Paterno ano? Nung narinig niyo po yung pangalan ko dun sa counter, ano pong naisip niyo?
Eh, siyempre nagulat kasi may kaparehas pa ako ng pangalan, tsakang pangalan.
Ano masasabi mo sa pangalan natin?
Unique. Unique, naiiba. Kasi usually family name yan eh.
Ba Oo nga, oo nga. Pang ilang beses niyo nang makakilala ng kapangalan niyo?
Ngayon, ah, pangatlo.
Pangatlo.
Mm.
Yung iba?
Yung iba sa amin pa, sa probinsya.
<chuckles> Bakit po ba Paterno pinangalan sa inyo?
Eh, gusto daw ng tatay ko yun eh. Kasi ako daw medyo kahawig niya, kaya ganun pinangalan sa akin.
Ah, pangalan din ba niya yun?
Mm.
Ah, so junior kayo. Ako din, eh.
Ah, <chuckles> favorite tayo ng tatay natin.
Oo. Ano pong mga kadalasang nakukuha niyong reaksyon kapag naririnig yung pangalan niyo?
Nagugulat, naiiba daw. Bakit daw sa dami ng pangalan yun ang binigay sa akin?
Ano naman po yung magagandang ano, magagandang epekto <chuckles> nung pangalan na yun?
Meron pa? <chuckles> Hindi, ano naman, parang medyo may pagka-formal, hindi hindi katulad ng ibang pangalan na halos pare-parehas. Saka mas maganda 'pag kukuha ka ng N B I, wala kang panga wala kang kapangalan, 'di ba?
Gugustuhin niyo bang palitan yung pangalan niyo?
Ay, hindi na.
<chuckles> Sir, pwede ba makita yung ano niyo, yung I D niyo? Meron ba kayong I D, lisensya o ano?
Meron, kaya lang hindi ko dala. Ay, yun na, yun na.
Oh, sige, sige. Okey.